Mga Kuls Idol, nandito tayo sa gulayan sa Paarlan, sa Post Is. Ayan. At tayo'y magdidilig sa hapong ito sa mga tomato at sarili. At kung ano-ano pa, ayan. At paki-subscribe naman ang aking YouTube channel. Ayan, Leo Vlogs. At maraming salamat sa inyong mga suporta. At pakipindot na ang button bell para sa ganun ay updated kayo sa aking mga ginagawa sa araw-araw. Ayan. Mga Kuls Idol, manood kayo. Ayan, tomato. Tomato, mga Kuls Idol. Ayan. Hatik na hatik ang bunga, mga Kuls Idol, oh. Napakarami, mga Kuls Idol. Ganun talaga ang aming mga gulay, mga tomato sa paarlan. Yan. Yan, mga Kuls Idol, ang aming tomato. Talagang hatik na hatik yan, mga Kuls Idol. Ano lang, mga Kuls Idol. Mga Kuls Idol, oh, tomato. Ang lalaki, mga Kuls Idol, ang tao. Talagang ano siya. Hatik na hatik ang bunga, mga Kuls Idol. Ganun ang ano, bunga ng mga tomato namin, mga Kuls Idol, oh. Yan. Yan pa, mga Kuls Idol, oh. Yun. At ang sarili namin, mga Kuls Idol, oh. Ayan. Sarili namin. Yun, ayun pa. Yun, hanggang doon, mga Kuls Idol, sarili namin. Didiligan din yun, mga Kuls Idol, para sa ganun tuloy-tuloy ang pagbunga, mga Kuls Idol. Ayan, oh. Talagang hatik na hatik yan, mga Kuls Idol, oh. Yan, at maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong mga support. At ako taos puso nagpapasalamat sa lahat ng mga kapwa nating mga nag-YouTube. Yan, mga Kuls Idol.
Dito naman tayo sa mga sitaw, mga Kuts Idol. Yan, sitaw. Hatik na hatik ang mga bunga, mga Kuts Idol. Talagang sipag talaga, mga Kuts Idol, ang aking puhunan dito, mga Kuts Idol. Para sa ganun tuloy-tuloy ang mga biyaya ang dumarating sa buhay natin. Sipag lang sa pagtatanim. Mga malunggay, mga Kuts Idol, tataba, oh. Yan. Mga Kuts Idol, ang mga sitaw. Sitaw yan, mga Kuts Idol, oh. Thank you, Lord. Meron namang mga biyayang dumarating. Ayan. Sitaw. Hanggang doon yan, mga Kuts Idol, oh. Yan, mga Kuts Idol, sipag lang tayo sa pag-garden. Yan, mga Kuts Idol, ang mga ano namin, no, mga talong, saka okra. Yan lang, mga Kuts Idol, sipag lang talaga tayo. Yan. Bye-bye, mga Kuts Idol.